Ayan, maulang umaga po mga kabukids. Kamusta po kayong lahat? At ito po, update po ulit tayo dito sa ating mga karagdagang nagagawa dito sa bahay kubo. At ito po, nandito na po tayo. Naikabit na po natin yung upuan. So, kahapon nailagay ko na po itong kawayan sa ilalim. At pwede na po siyang upuan dito. Ayan. Nalagyan din po natin dito. <laughs> Natutuwa sila dito sa ating upuan eh. So, nalagyan din po natin dito sa gilid para mas maganda at doon sa kabilang gilid naman. Kaya ngayong araw, ito naman po habang maulan pa yung ating kapaligiran, ito naman yung aking lalagyan, yung kanyang sandalan. So yan, meron po tayong mga pinrepair kahapong kawayan. Ito yung aking mga ginawa kahapon. Kininis ko sila. Kinayas ko ng mabuti para maging maganda yung kulay. Ayan, makikita po ninyo, ang ganda. Halos pantay-pantay yung kulay niya. O, diba? So, mas maganda yan kapag na ano natin, nabarnisan natin yung mga kawayan na yan at saka yung ating mga sawali. So, yun, yung iba po nating mga nagawa ay ito. Pakita na rin natin, update na rin natin. Nalagyan na po natin dito ng mga dingding sa harapan kasi ng mga nakaraang araw, nakaraang upload natin, wala pa po yan. Ito rin sa kabila, nalagyan natin. So, marami rin po tayo nadagdag. Yan sa ilalim, nalagyan na rin natin ng mga sahig, dingding dyan. So, maganda na po pag tinignan doon sa labas. At yung dito nating pinaplano na kalan, nasimula na rin po siyang ihulma yung kanyang pinaka-frame. Ayan, hindi pa lang, siyempre hindi pa natatapos, pero nandiyan na po yan. At siyempre para maganda yung ating view kapag nagluluto dito sa kalan na to, meron po tayong bintana dito. Hindi pa tapos eh, kaya nababasa pa ngayon. So yan, maganda po yung ano natin dyan, yung view kapag nagluluto. O, diba? Pwede na maghiga-higa. Ganyan. <laughs> Masarap. Mamaya pupunta dito sila Mama B. At matatry nila ito. Titingnan ko kung hindi gagalaw yung upuan. Mukhang kay Mama B gagalaw eh. <laughs>
Para hindi magbitak.
Oo. Kasi tinry ko na. Yung ating mga kawayan sariwa pa. Kaya ito nangyari dito kanina. Nagkaroon siya ng biyak. Pinutol ko siya ganun. Marami akong ginawang try eh. Ito, pinutol ko ng lagari nung naipako ko na. Pero nagbitak pa rin. Tapos sinubukan ko dito. Nilagyan ko siya ng ganyan. Hindi nagbitak. Ayan, tinuloy-tuloy ko na hanggang dito. Pero lalagyan pa rin natin yan ng ano dito eh, ng kawayan. Kaya ito ay matatabunan yung mga X na yan. Hindi siya makikita. Ayos mga kabukids, nalagyan na po natin ng ano, kalahati. Maganda siya kapag sabay-sabay na pinutol oh. Pantay na pantay yung pagkakaputol natin. Kasi yung kanina oh, sinukat-sukat ko muna bago ko kinabit. Medyo hindi ganun kagandahan. Aba, bago natin matapos eh, nakukuha rin natin yung magandang formula. Oh, di ba? Wow! Sarap upuan. Lamig. Lumulusot kasi po yung ano dito, yung hangin sa likod. Kaya presko siya. Tsaka dito sa ilalim ng upuan. Ayos, kalahati na. Maya ulit.
Maganda na siya, oh, parang may design.
Oo. Yung kulay niya, mabarnisan lang maganda yan. Kasi pag ganito, maganda sa una, pero nagkakaroon ng itim-itim. Pag nabarnisan, maganda. Forever maganda.
Next, ito na naman ating lutuan.
Kalma lang, <laughs> hindi pa nga tapos to eh.
<laughs>
<laughs> Hindi pa nga tapos. Meron ka na namang next na plano. Dito lang muna tayo. Isa-isa lang, mahina ang kalaban. Babawasan ko pa nga ito, malalapad.
Wow, kinis. Ganito lang po kasimple ang pagpapakinis sana ng ating mukha. <laughs> Madali lang. Oh, yan, makinis na mga kabukids. Kailangan tanggalin yung balat niya eh. Kasi yung balat ng kawayan, kapag sariwa pang ganito, maganda. Kulay green. Pero kapag natuyo na, hindi na siya masyado maganda. Pero pag kininis na ganito po, maganda siya. Kahit natutuyo. Okay. Konting-konti na lang mga kabukids. Buo na siya. So nakabit na po natin lahat yung kanyang sandalan. And ngayon puputulan na lang para lahat ay pantay-pantay. Okay. Tapos. Ang ganda na tingnan po mga kabukids. Ano na siya, pantay-pantay. So kulang na lang ay yung lalagyan natin dito ng balagbag sa taas para matabunan yung mga pako diyan at dito para kapag umupo na ganyan, hindi masakit. Tulad po nito, ginawa namin. Pinagtaklob namin ng ganyan, tapos kininis yun dito. Kaya hindi siya masakit sa paa. Ayos ang ating project. Konting-konti na lang. Pwede nang higaan. Ito ay pinasadya talaga ni Jinky mga kabukids na medyo palaparan para daw mahiga-higaan. Oh, di ba? Sarap matulog dito. Pumapasok yung hangin. Yung usok. <laughs> Yung usok pumapasok. Presko siya sa tanghali. Ayos! Wow.
Ito yung buwanan.
Wow, ganda.
Ay, salamat. May dumating na katulong ko.
<laughs> Ganda na, may upuan na. <laughs> May turulugan na dito. <laughs> Ayos na, oh. Oh.
Parang may nabalik kong ano.
Ano? Abo, ako lang nag-upo. <laughs> Nabalik ko. Diyan ang nabalik ko.
<laughs>
<laughs> Oh, grabe si Bilog ah. May nabalik ko daw. <laughs>
Ay, may bukbuk. Ito.
Okay. Nasubukan nyo na yung upuan namin?
Oo. Okay na. Pero sabi ni Bilog may nabalik ko daw eh.
Yan ay proudly made by
<laughs>
one and only.
Ah, ayos ah.
Oh.
Okay na.
Kasya ka? Masarap matulog yan kapag tanghali.
Hmm. Oo nga, mahangin-hangin.
Oh, di ba?
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Kasama pa si Bilog. <laughs>
Ba't nakasama pala yan? Wala nang pasok?
Ah, nakauwi na.
Ah.
Abay, bukas.
Pinawi kagad siya?
Oo.
Hindi.
Kasi hindi nagbabasa?
<laughs>
Bukas may bisita kami.
Aba.
Ay, bisita kayo bukas.
Ayos ah.
Galing Manila.
Manila. Aba, baka mayroon pa sa lubong.
Bisita lang, may pasalubong na.
Aw, bisita lang pala. <laughs>
Nilalagyan ko na to ng ano eh, ng surong. Matagal na tong walang surong eh. Para yung anggi, hindi na siya papasok dito sa pintuan natin sa front. Ayan, ito mga kabukids yung kanyang pinakabubong dito sa may harapan na pinto. Ito yung ating entrance na pinto dito. Kasi madalas umaanggi siya. Kaya nilagyan natin ng surong pa ganyan. Para hindi na siya masyadong anggi. Papasok lang kapag medyo talagang malakas yung ihip ng hangin. Pero hindi madalas. So yun. Yun po yung ginawa natin kahapon, yung upuan. Tapos ito na naman ngayon. Buti na lang meron tayong dumating na helper. Pawid! Pawid!
Pawid pala, pawid.
<laughs>
<laughs>
Buti nga dumating kayo eh. Merong mag-abot-abot eh.
Yun.
Kaso patapos na ako eh, bago dumating yung helper eh.
Nga. Oh, bilog na lang sa kanya maiksi.
Mamaya na lang bilog. Ito pa lang. Ginagawa ko pa to.
Ay, magakuha pa doon ng pawid.
Na, kung okay lang sa'yo.
Okay. Kuha tayo. Kuha yung gulok.
Come on. Bulok yan. Ako magpandala.
Yan, tanggalin mo lang.
Okay, marunong siya, marunong. Oh, hila. Ito, dito, dito. Puputulan ba ito? Hindi.
Mama, konti lang ma.
Ito.
Putulan mo ako ng kaunti lang. Siguro bawasan mo ng ano to.
Tatlo.
Aha.
Putulan dyan.
Dalawang dangkal mo.
Putol. Ito mag-abot, oh. Sige. Abot ko sa'yo. Hawakan mabuti, matanggal yung ano niya. Oh, ito mag-abot. Ano yan? Ayun, tinanggal niya yung ano ng kalan.
Thanks. Thank you.
Ito na ang saging na merienda natin. <laughs> Ito na saging, merienda na.
Itong gusto ko na palamig na to eh.
<laughs> Ay.
Aba ba?
Init. Naiipan ko sana sa'yo kasi hindi ka ata nag-toothbrush.
<laughs>
Nagtutoothbrush na yan. Baka daw masave niya pa yung ngipin niya eh.
<laughs> Wala na pag-asa yan. Palitan mo na yan. <laughs> Kung ako sa'yo, Bilog, palitan mo na yan tapos alagaan mo na yung kasunod. Ano, ugaw-ugay na natin? Ganyanin natin, no? Tugs, tugs, tugs.
Di ba sabi mo nung nakaraan meron nang umuuga?
Buga lang. <laughs>
Kala ko si Tati bawal sa kape. Bakit siya nagkakape din? <laughs>
Wala pa man siyang kinakape.
Bawal. Wala akong kape. Hindi ako nagkakape.
Bakit tatlong baso yan?
Oo. Ay, sa'yo. Ate Jinky.
Mm.
Oo.
Ka-agree ka na ba?
<laughs>
Si Mama B, hindi naman bawal. Ano lang, bawas. Hindi naman totally bawal na bawal talaga. Di ba, Ma?
Bawal.
Kailangan konti lang. Di ba? Pati asukal, pati ano.
Oh. Kaso wala.
Wala, hindi ko sinusunod. <laughs>
Walang bawas. <laughs>
Kaso wala. Hindi ko sinusunod. <laughs> Kung hindi ka pa nagkape, pwede ka pa siguro.
Kanina, nagkape rin ako. Tsaka may, ano yun, may coffee mate. Kaya, kunti lang yung kape. Ay ngayon, purong kape.
Hmm. Masama masama din ang coffee mate kasi makolesterol.
<laughs> O, kaya nga.
Kaya nga, di ba?
Kaya nga. Kaya nga.
<laughs> Kaya nga, di ba?
<laughs>
<laughs> Disiplina.
Mm. Mas mabuti pang kape na lang, 'wag na ano.
Kaya nga. Mm.
Para yung ano mo, pag bumalik ka sa doktor, okay na.
Mm.
Goods na.
Oh, goods na. By the way mga kabukid, si Mama B po ay sa mga susunod na araw, isang linggo mula ngayon, ay babalik po ulit doon sa puerto.
Okay na.
Dahil doon nga po sa kanyang unang pa-check, kailangan niyang ibalik kung anong naging result ng kanyang gamot ng 90 days. So malalaman po namin pagka bumalik kung anong recommendation ng doktor. Sana okay naman kasi mukhang okay naman siya ngayon, mas gumanda yung kanyang nararamdaman.
<laughs> Tingin agad si Bilog eh.
Gusto niya sumama eh. Gusto mo sumama sa puerto?
<laughs>
Oh, sige. Sinong sasama?
Ay.
Bago umalis sila Mama B papuntang puerto, mag-overnight dito.
Ako. <laughs>
Ah, sige. Ayos.
Ay.
Merong bantay. <laughs>
Ay,
<laughs> Do'n kami sa baryo, eh.
<laughs> Siya na lang dito.
Ayos, may bantay.
<laughs>
arte pingi.
Mag-overnight tayo, gusto nyo?
Hmm.
Dito oh, bago kayo umalis.
Hmm. Oh. Ano?
Lahat kasama, kanya-kanya, dala-dala ng unan,
Unan.
Ah.
ng kulambo, banig, ng ano to, pajama party.
Banig.
Oo, mag-pajama party tayo.
<laughs>
<laughs>
Pala ako yung. <laughs>
Kasi maraming lamok kaya kailangan
Hmm.
Aw.
mag-pajama party.
Sila mama mo, yayain mo.
Mm.
Mm.
Ayaw nga kasi nila magpunta dito.
Bakit?
Aywan, may ginag-asikaso, magasaing, magaluto pa.
Tayo dito nga tayo matutulog. Dito na tayo magkain.
Oo, dito na tayo magluluto.
Dito na tayo magluto.
Dali ang kaldero ang <laughs> ulam.
<laughs> Hindi na. <laughs> Dito na yung kaldero at amin na yung kaldero. Magdala lang kayo ng mga pantulog.
Mm.
Hmm.
Tapos dito tayo, ihaw-ihaw tayo.
Ayaw kasi ata ni Mama dito matulog, kalamok daw.
<laughs>
Tayo ka nga, magkukulambo nga tayo.
Bakit? Bakit sa bahay niyo walang lamok?
Hiyang-hiya naman kami sa bahay niyo. <laughs>
<laughs>
Kalambo kaso, ano.
<chuckles>
Sa set natin yung araw.
Ayan mga kabukids, ang bagong itsura ng front ng ating bahay kubo. Mas maganda na siya kumpara nung nakaraan. Ayos! Thank you guys for watching. Bukids! Ay, may hagdan pala. <laughs> Panira. Panira, may hagdan.